Sa Poya kasi ako dati eh. Yung nagkulay ako ng puti, nag-bleach, sa Poya ko lang din binili yun. Eh no guys, pinag-isipan ko kung magpapagupit ako, tapos gusto kong mag-bleach ng buhok. Eh sabi ni Papa J, gusto niya din magkulay ng gray. Oh yeah! Sa tingin nyo, ano ang gagawin namin? Ayan, tumutubo na rin ang aking kilay. Bumabalik na. Salamat naman sa castor oil. Ang init na din kasi ng panahon, kaya gusto ko talaga magpagupit. Pero parang gusto ko sana kasi magpa long hair. Ano kaya? Magpapagupit ba ako? Tapos mag-bleach ng buhok. Pero pag kasama magkukulay na naman ng gray, dapat i-maintain na naman yun. Ang hirap kasi mag ano. Ang, ang bilis pa naman humaba ng buhok. Wala na, sabi ko magpapagupit pa ako. Hindi na ako napagpagupit. Grabe, sobrang init. Ah. <laughs> Grabe ang init dito sa Taiwan. Spring pa lang. Hindi pa summer eh. Spring pa lang guys, pero sobrang init na. Ayan. Kasi after ng spring, syempre tag-ulan. Tag-ulan, tapos summer. Ang nangyari, sobrang init. Grabe. Yung init ngayon parang pang summer na. Anong gagawin natin ngayon? Sinchong, Sinchong to the snow. Oh yeah!
Hello guys, what's up?
Ayan. Siyempre, hello guys. Hey you. It's me, it's you, and in the entire universe. <laughs> Ayan, di muna ako magpapagupit for today's vlog. Ayan, nagyaya si Papa J para kumain sa labas, doon daw sa may sinigang. Ewan ko kung ano yung sinasabi niyang sabaw. Basta tabi daw ng McDo. Ayan, malakas yung hangin, itago natin. <clears throat> O, tignan niyo yung anak nila guys. Yung anak nila is a cute dogs. Dito ba? Sa kabila. Okay. Eh, ba't di mo pa dinaretso doon? Dito lang pa tayo dadaan. Pinaikot-ikot mo pa. Ang hilig-hilig nyo kasi sa mga paikot-ikot. Pinaikot-ikot. At dinurog-durog. Eh, pwede mo idiretso kanina doon. Sana hindi na tayo nag-stop.
Mm.
Gusto nyo kasi mas mamahaba. Pinapahaba nyo yung daan. Eh, pwede naman tayong diretso lang. Ano bang gusto yung mga ganapin sa buhay? Kaya hindi nagkakasundo yung mga Pilipino dahil sa pag-aaway sa mga ano, ideya.
Yung imbis na... Oy, golden retriever, oh! It's a golden retriever. Uy, tignan mo, eh, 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 bilisan mo nga kung kaya nating habulin. Oh, may golden retriever siya. Oh, huwag mo na bilis. Ay, mag-stop naman yan. Ayan oh, guys, oh. It's... Wow! Ang pogi, oh. Uy, wag mo nang ano yan. Oh. Merong, meron siyang... <laughs> Hindi na nga. Meron, meron siya. Gulo yung vlog. Ayan, dahil may nakita akong golden retriever, hindi ako nakapag-focus sa buhay ko. Kaya tanong ng may-ari, ni Shiwan ma, Tayawa Shiwan na. Kung ibibigay sa akin yon, uuwi na ako ng Pinas, pwede ba? <laughs> Uy, ang ganda ng ano, oh. Guys, oh, nakikita nyo? Oh. Mga, ano, mga puting Cassia Javanica. Ayan, white, white Cassia Javanica. Ang gulo ng vlog. Saan ba kasi tayo dadalhin ni Jeff? Basta doon daw sa may sabaw. May sabaw daw na may sinigang. Ano na tinuturo mo? Huwag ka nang tuturo-turo, nagda-drive ka. Hindi pwede yata dito. Saan ba yan? Sarado. Pwede ba yan nakasando? Nakasando tayo. Baka mamaya may ano dyan. Dapat naka-formal attire.
Makaya ko yun, nakasando eh.
Ah, oo, nakikita ko na. Uy, wag mo na. Naka-red eh. Ang bihira to. Oh, oh, anong gusto mong gawin? Jeff, sinisira mo talaga. Guys, madidisgrasya kami dahil kay Papa J. Mahuhuli pa kami ng pulis. Pambihirang buhay. Pag hindi talaga ako yung driver, kinakabahan ako. Alam niyo ba yon? <laughs> Oh, sa may paparking ngayon. Hala, oh. Hala eh. Uy, pang ano to? Oh, sige. Ang gulo ng buhay. <laughs> Ang gulo ng buhay namin. Ayan, nandito na kami guys. Yan. Nakita nyo? Dinala ko ni Papa J dito. Kakain daw kami ng may sabaw. May sabaw na bangus. Ewan ko, pwede ba pumasok dito? Let's go. Guys, nag-order na si Papa J. Ayan. Wala daw English, kaya tinuro-turo na lang ni Papa J kung ano yung mga ano. Wala daw English. Tapos, antayin na lang natin.
Alin po?
Okay. Ang lawak nga. Maganda nga. Tapos, aantayin na lang, aantayin na lang namin yung aming inumin. Inumin tuloy, yung aming pentang. Parang pentangan din to eh.
Magbibideo rin ako. Magbibideo ako kasi.
Ako, sige, sige, magbibideo. <laughs> Magko-content daw. Panoorin natin. Guys.
Panoorin natin, magko-content din, magko-content din daw si Papa J. Ayan, di pa niya sinabi sa akin na gusto niya lang pumunta dito para mag-content lang din. Pero grabe, nakasando talaga kami, ang lamig dito. Mainit sa labas pero sobrang lamig dito sa loob. Ayan, niyaya ako ni Papa J dito para kumain. Pero hindi ko alam. Hindi ko alam kung ano yung in-order niya kasi sabi ko sa kanya, siya na yung mag-order. Ayan, at ngayon nga nakikita natin si Papa J, nagbibideo-video guys. Gumagawa din siya ng content. Habang inaantay namin yung pagkain at medyo nahihiya ako kasi nakasando lang kami. Tapos nakashirt pa ako. Oh, di ba? Nagbibideo. Oh, may content na siya. Happy na, may content na. Malakas yung ano, malakas yung huni ng electric fan, huni ng ano.
Sumuli pa tayo.
Ah, dito lang, okay lang.
Ayun, walang nagtag. Tara.
Ah, lilipat kami guys kasi masyadong maungong yun ano. Masyadong malakas yung huni ng electric fan. Kaya lilipat kami. Tapos, ano yung in-order mo?
Yung kanin na mayroong ano, toppings.
Kanin na may...
Toppings.
Tapos, akala ko may, may sabaw na yon.
Tapos yung bangus na may, yun nga, yung bangus na may sabaw, sabi.
So, magkano lahat yon?
Yung kanina two hundred thirty, tapos ito,
two hundred thirty plus forty.
forty yata isa na.
So, two hundred thirty plus forty.
forty, thirty.
two hundred thirty.
Mamaya na lang.
Alam, magko-compute pa ako. Sumakit, sumakit yung ulo.
Mamaya na.
Sumakit yung ulo ko bigla. two hundred thirty plus forty is
two seventy.
two seventy. two seventy divided by two. one hundred thirty, thirty-five. So, tig one hundred thirty-five kami, guys. Tignan ko nga kung sulit na sulit to. Ayan, dadalhin na yung dadalhin na yung aming order dito. Parang nakikita ko na. Eh, saan tayo kukuha ng ano? Mga kutsara. Doon tayo kukuha. Ano, dadalhin na ata dito yun eh. Dadalhin na ba? Yan yung parang hinahanap tayo. Tayo ba yung hinahanap? Antayin muna natin. Parang tayo naman yung hinahanap nila.
Kaya sa atin.
Yan na yon. Tapos merong...
Mamaya pa isa ko yata isa lang.
Ah, ayun.
Okay.
Ayun no. Ah, sheshe. May kanin na tapos may... Parang may adobo. Adobo sa ibabaw. Meron siyang toppings na karne.
Karne ba? Oo, oh, karne. Para siyang adobo. Tapos meron pang sabaw. Di ba? Ayan, dito lang din yan guys sa may Sinshi. Tapos dadalhin na dito yung aming ano, yung aming sabaw. Ayun, may sabaw na bangus nga. Pero sinasabi ni Papa J kan, oh, she, she. Sinasabi kanina ni, tara, kumuha tayo ng kutsara.
Wait lang.
Ayan, meron ngang sabaw. May ano to, tawag na ito? Uh, bangus. <clears throat> Tapos guys, eh, kukuha na kami ng ano, kutsara namin dito. Kukuha kami ng kutsara. Kutsara na lang ako. Okay na lang. Tapos, ano itong mga to? Kung kukuha ka ng sausawan, eh wala tayong shabu-shabu. Okay, sige. Okay na yun. Sigurado ka? Ah, sulit na rin. So, eto na yun guys. Yung in-order ni Papa J. Ayan, isang bowl ng, tawag na ito, isang bowl ng kanin na may parang adobo sa itaas. Tapos, isang bangus. Ewan ko, ano ba to? Oo, parang balat lang ng bangus to eh.
Oo.
Ayan guys, kumain na tayo at tikman natin. Ayan yung sinasabi ni Papa J. Oo nga, parang ano nga, parang, parang lasang sinigang. Pero, ano, luya, yung ginawang pangtimpla. Pero yung mga balat lang to ng bangus. Mga balat ng bangus, guys. Grabe, mainit-init pa. Masarap nga. Masarap. Tapos, eto naman yon, yung kanina, kanin na may, ano, may parang adobo. <laughs> Kanin na may parang adobo. Masarap din. Panalo. Ayan, masarap niya. Hindi ko makita yung aking mukha kasi naka low brightness ako. Para hindi madaling malobat kasi madaling malobat na yung aking cellphone. Ayan o guys.
Tapos bumili na kami ng drinks. Ayan. Ano to? May lemon.
Lemon.
Lemon na.
Lemon. Ang sarap.
Black tea. Black tea na may lemon. Sa lahat ng sabaw na natikman ko dito sa Taiwan, ito yung medyo kakaiba kasi may lasa. Kasi guys, kung di nyo na itatanong, yung mga mga sabaw kasi dito, yung mga sabaw kasi dito sa Taiwan, walang lasa. Kaya parang sabi ko na medyo kakaiba kasi may lasa yung sabaw. Ayan, kumain na muna ako. Ayan, at mamaya eh, ituloy natin ang pag-vlog. Ano guys, sabi ko kay Papa J, wag na akong i-order kasi busog na nga ako dun sa isa. Mabigat na din sa tiyan. Ayan, tapos inorderan niya ako. Sabi ko sa kanya na lang dapat. Eh no choice tayo, eh, ubusin natin yan. <laughs> Kasi naalala ko kasi, pa-dinner na din. Eh kung <clears throat> anong oras na?
Mamaya pa yun.
Alas singko. Baka mag-late late dinner na lang. Mabubusog na ako neto. Guys, busog na busog ako. Ayan, naubos na namin lahat. Walang natira. Siyempre, ganun din kay Papa J. Ayan, busog na busog. Ayan, pahinga lang kami konti kasi busog na busog talaga. Pauwi na kami guys. Siyempre, busog na busog. Maraming salamat. May bago na naman akong alam na kakainan dahil kay Papa J. Ayan. Tanungin ko kay Uncle kung nakakain na siya dito sa mga susunod araw. Pag hindi pa, dadaling ko din siya dito.
Sarap dito. Kamo, dalawa lang.
Kaya tas nakakabusog. Tapos yung, yung sabaw. Yung sabi ko, parang naninibago ako sa sabaw kasi karamihan ng mga ano dito guys, sabaw na sinaserve talaga walang lasa.
Sarap.
Pero yon mukhang malapit-lapit sa panlasang Pinoy. Kaya natuwa naman ako kahit papano. Kahit papano. <laughs> Nata, na, ano yun, napilit na pilit lang eh.
Parang alam mo.
Amoy na amoy yung bango sa bunganga ko. Uy, pero tignan mo yung pagdadrive mo, Jeff. Kinakabahan talaga ako sa... Doon na tayo, oh. Sa... Sa ano, seven eleven. Diretso na lang tayo doon. Diretso na sa dorm yun. And pauwi na kami, guys. Maraming maraming salamat. Ayan. Panibagong experience na naman. <laughs> Bagong kainan. Ayan, dahil kay Papa J. Ayan, si Papa J ang nag-drive. Ayan, sabi ko kasi siya yung magdadrive para ako yung mabusog. Ang ganda ng mga castle Veronica doon sa ano, sa may castle dyan. Ayan, maraming maraming salamat. Siyempre, this is me, your official pambansang vlogger, Yno Gwapito, together with Papa J Vlog.
Ayan. Please don't forget to subscribe kung hindi niyo pa kami subscribe. At syempre, pakiclick na rin ang ating notification bell dyan. Bang, bang, bang! Bang, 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 bang. Kaya para updated palagi kayo sa aming mga kaganapan. Kaya dito lang sa Taiwan Life Vlog together with Yno Gwapito, ang inyong nag-iisang pambansang vlogger.